Hi guys! Welcome back to my channel. So wala talagang pahinga ngayong araw ang DustBia or DustBia. Kasi hanggang hapon ay may fast talk sila kay Boy Abunda. At ang ganda ng kanilang fast talk kay Tito Boy at hangang-hanga si Tito Boy sa DustBia. Sabi nga ni Tito Boy, intro pa lang. Ikakasal ba kayo? Kasi yung suot ni Bianca naka-white, si Dustin naka-Americana. Parang ikakasal talaga ang dalawa. Umpisa pa lang tinutukso na sila ni Tito Boy Abunda. Ito ang nakakatuwa talaga nung mag-fast talk, di ba? Love life or career. Tinanong ni Tito Boy yung dalawa, yung si Dustin. Napakatapang, love life daw. Yung kay Bianca naman pinili ay career. At humanga si Tito Boy sa pagiging honest daw ni Dustin. At ang ito pang binukingan ni Bianca na si Dustin ang laging nakatingin, nakatitig, laging gustong holding hands at laging nakayakap kay Bianca. At sinundan pa yan ni Tito Boy, sabi niya, sinong laging nagkikiss? Eh di, sabi ni Bianca, wala, walang nagkikiss. Sabi ni Tito Boy, binubuking ko lang kayo. O, di ba? Saan kayo dyan? Grabe yung DustBia talaga. Sabi nga ni Tito Boy, as in, napaka-genuine at talagang may spark daw silang maging love team. Sabi nga ni Tito Boy, DustBia fan na siya ngayon kasi ang ganda daw ng chemistry ni na Dustin at ni Bianca. At tinanong talaga si Bianca ni Tito Boy at tungkol sa pagiging impulsive daw ni Dustin ayon sa mga tao o bashers. At ito na nga ay pinagtanggol ni Bianca si Dustin. Sabi niya, matalino akong tao, Tito Boy. Pag alam ko at nakita ko na gano'n si Dustin ay talagang iiwas ako. Pero hindi yun ang nangyari. Wala akong nakitang ganon. Si Dustin ay napakaalaga sa akin since day one. Kaya kaya ko siyang i-defend at ipaglaban sa ibang tao kasi hindi yun totoo. Ako lang ang katawan ko ang nakikita at nakaramdam sa pagiging totoo ni Dustin sa akin. O, di ba? Talagang love na love nila ang isa't isa. Sabi nga ni Bianca, totoo yung nararamdaman namin sa isa't isa sa loob ng PBB house. No filter talaga ang DustBia, lalo na itong si Dustin. Dustin, talagang honest siya pag si Bianca na ang pinag-uusapan, talagang pinipili niya lagi si Bianca, o di ba? At ngiting-ngiti naman si Bianca, ang haba ng hair ni Bianca, talaga napakamaalaga ni Dustin at pinatunayan niya talaga sa outside world na talaga kung ano yung sinabi niya kay Bianca sa loob ng bahay ay lalo niya itong pinanindigan. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong mapaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma